Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol. So bali napakaganda na naman po talaga ng panahon ngayon ano. So bali ayun yung ating solar panel na 100 watts. So china-charge niya yung ating 12 volts 30 Ah na solar power generator. So ito po yung ating harvest ano. So ito po yung pinapagana ng ating 12 volts 30 Ah na power generator po ano. So ito po ay mayroon po tayo dito china-charge na portable lights at mayroon din po tayong china-charge na tatlong cellphone sabay-sabay ano. Pinapagana rin po natin itong ating 12 volts na clip pan ano. So napakaganda po. So ayan po yung ating konsumo ng ating mga load ano. So napakaganda po talaga kapag mayroong solar power generator. So libreng-libre na po tayo sa kuryente. So ayan. So ayan lang po ano. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood.